Na nagba-brown na yon?
Opo, yan po. Pero malaman na rin po yan.
Oo.
Malaman na rin po yan.
Ikaw yung nagtatrabaho doon?
Hindi na po pinabomba ng boss. Siguro balak na po din paani.
Ah, ilang araw na yung sibuyas?
Wala mangyayari dyan. Eh, kuwan na po yan, tatlong buwan nung abensing ko.
Kailan dapat aanihin?
Eh, mga kwan pa ho sana yan. Mga hanggang katapusan kung hindi na kana ng uod na ganyan.
Oh, inuod din. May
Eh,
Pa yan.
aanihin ka naman?
meron na po, nakalaman naman po yan.
Mga hanggang ten pa yan.
Oo. Sa one hundred percent dati na walang uod, mga ilang percent yan?
Eh, dapat po sana yan, eh, maka three fifty, four hundred, gano'n. Eh, uod na.
Mga kadalawang daan kaya.
Baka sakali.
May mapaparte ka naman ba, kuya?
Ala po. Dahil mauuwi na lang po sa gamot sa lason.
So, ilalabas muna yon.
Lahat po, lahat po
Oh, ilalabas ang gastos. Tapos,
Pagka may sumobra, magbibiyak. Paano kung walang sumobra, di walang bibiyakin.
so ilang araw mong tinrabaho yan o ilang buwan?
Tatlong buwan na.
So, tatlong buwan ka nagtrabaho, wala kang kita?
Pwera preparation.
Opo, pero yung paggagayak po.
Oo.
Limang buwan.
Nakabalik ka naman na sa financier mo?
Meron naman po.
Babayaran mo ba yon?
Eh, hindi na po mababayaran yun. Wala na po pambabayad. <laughs>
As in, wala ka nang mapaparte talaga? Nakita?
Wala po, pagka ganyan po yung sibuyas na kwan, nasa lanta na po ng uod.
Sa twelve years mong pagtatrabaho sa sibuyas, ah, gaano kadalas na na-encounter nyo ito, nangyayari sa inyo, sa'yo?
Eh, ngayon lang po sa akin nangyari. Ngayon lang po na kanyan, yung ngayon lang ako nagsibuyas na nasira po na ganyan. Wala na mo po magagawa, eh talagang kung ano ang lumabas po dyan.
May pamilya ka?
Meron po, pero patay na po yung asawa ko, mga anak lang po.
Ilan po anak nyo?
Dalawa po.
Dependent pa sa'yo? Dependent? Ikaw bumubuhay?
Opo. Opo.
So, paano yun? Nag-aaral ba sila?
Nag-aaral po, ma'am.
Oo. Eh, paano yun kung wala kang kita, kuya?
Maghahanap na naman po ng ibang work contraction.
Construction. Kailan ka nagkagayak?
Eh, matagal pong kanya.
Anong buwan?
Anong buwan, Kuya Ineng, nung nagkukuhan tayo dito? Yung umpisang gayakan natin din ay? October?
October.
Naggagayak na po kami.
Di, mula October hanggang ngayon, nagtatrabaho ka?
Opo, yun po ang pagitan ng isang araw po, yung bomba sa gabi, yung mga sibuyas na yan. Opo. Tatlong buwan tapos mauuod. Sakripisyo po talaga yung paghahalaman.
Hirap nga naman na magsasaka talaga.
Bukod po sa sibuyas, ano itinatanim niyo dito?
Eh, pag kuwan po, mag, kung magpapamais po yung boss, noon po kasi nakaraan nagpamais sila. Eh baka ngayon po hindi na, at medyo yung tubig po.
Malungkot si kuya, walang mapaparte sa kanyang uh, sibuyas. Turo mo nga kuya, nasan din yung sa'yo?
Ayan po ma'am, yung, dala, yung isang banos po niyan, yan po ang puti, ito naman po ang pula.
Ah, yung isang banos na yan.